Andito po sa ating studio ngayon si Ma'am Aroma Eres at ang kanyang reklamo, FILINVEST Corporation na naman. Magandang tanghali po sa inyo, Ma'am Aroma.
Magandang tanghali po.
So August 2014, fully paid na po kayo para sa isang condo unit ninyo sa Maui Oasis. Saan po ito?
Opo. Sa Santa Mesa po.
Santa Mesa. Okay. Now, bakit hanggang ngayon, 2 taon na, hindi nyo pa rin po nakukuha yung inyo pong titulo?
Opo.
Sino po yung kausap nyo doon?
Yung pinaka ano po doon, yung pag tumatawag po ako sa hotline nila, yung pinaka service desk po.
Service desk. Ano po yung pinakahuling impormasyong natanggap nyo mula sa service desk nung kayo po'y makipag-ugnayan sa kanila?
Ang sabi lang po nila nasa BIR pa daw po yung ano.
BIR.
Opo.
14, 15, 16. 2 taon na nakatenga sa BIR.
Sinasabi po nila palagi na nasa BIR.
Hindi niyo po natanong sa kanila, bakit po nasa BIR palagi? 2 taon na.
Sinasabi daw po kasi ng BIR na hindi pa raw po mahugot yung papel ko ron.
Dahil? Eh, bayad naman na ho kayo.
Yun na po.
Dapat wala nang problema yon.
Opo, yun po. Sabi ko nga po, bakit po ganon? Sabi ko pong ganon sa kanila, bakit na hanggang ngayon nasa BIR pa?
Sige, para bigyan linaw ang reklamo, makakausap natin si Ginoong Kim Shimamoto, Senior Manager and Head ng Customer Service ng FILINVEST. Sir, magandang tanghali.
Good afternoon po. Yes.
Ito pong problema ni Ma'am Aroma, 2014 pa ho siya bayad. Bakit hanggang ngayon po wala pa rin yung kanyang titulo?
Based on our investigation po, no, when we were reviewing the account, we are requiring pa the TIN of the co-owner, namely si Hussein Abdullah Al-Mutari.
So, TIN number.
Although hindi po yan na TIN number po.
Sandali lamang po. Sandali lamang po.
Required, yes po, yes.
Okay, sandali lamang po. Excuse me. Ma'am, nasabi ba sa inyo, TIN number ng iyong co-owner ang hinihingi?
Opo, nung last 6 months po, pumunta po ako, kasama ko po yung co-owner ko.
Okay.
So, ang sinabi po sa amin nung ano, may nakipag-usap po sa amin na tao ron, ang sabi po sa amin, kasi nagagalit na rin po yung husband ko.
Ano pong sabi doon?
Sabi po kasi nila na sila na lang daw po bahala kumuha ng TIN number ni Mr. Hussein. Sila na po mismong Filinvest.
Sino kukuha? Yung Filinvest. 6 months ago ito.
Filinvest po. Opo.
Pero walang TIN number si Mr. Hussein.
Wala po.
Okay.
Sila po ang kukuha.
So, sir, wala raw pong TIN number si co-owner at kayo raw po ang nangako, yung FILINVEST, na kayo nang bahala sa TIN number ni Mr.
Yes.
Hussein.
Yes po. Actually, normally we require that po kasi yan po ang requirement ng BIR natin for the certificate.
Oo nga po, alam po natin yan, sir. At sinabi naman po nila sa inyo, sa FILINVEST, na wala ngang TIN, inamin, at sabi niyo po, kayo nang bahala.
Yes.
6 months ago po yun.
Yes po.
Eh yung pagkuha po ng TIN, hindi naman po abutin siguro ng 6 months po yan. Baka isang buwan lang yan kung masugid ang pagpa-follow up niyo sa BIR.
Yes, Mr. Tulfo. Yan po ang inaasikaso namin ngayon.
Okay?
Actually, nung na-bring up na po sa akin yung account na yan, we are targeting po sana na ma-secure na ang TIN within this week.
Within this week.
And actually po, binabalak po namin, Mr. Tulfo, na gawin na rin po namin itong Christmas gift for the client. We'll try na by this month.
Oh. Christmas gift. So before December 25, kasi pag magbigay ka ng gift, dapat bago magpasko.
Yes po.
So before 25 December, mabibigay na po yung kanilang titulo.
<laughs> Mr. Tulfo, susubukan po namin ng maigi po na mabigay po namin before December 25. Ang gusto lang po namin siyempre ma-manage kasi po as of now po nasa BIR po po siya.
Opo. Oo nga, sir, wala naman pong problema sa BIR kung tutuusin, kung marunong lang ho kayo mag-follow up yung inyong mga tauhan.
The latest po na mabibigay, yes po. Yes.
Kunting kulit lang po sa BIR, di ba?
Yes po.
At saka isa pa, sir, kliyente niyo po ito, ang pagkalaki-laki po ng inyong pong kumpanya at ayaw niyo po siguro masira yung pangalan po, integridad ng inyong kumpanya dahil lang po sa isang account, di ba, sir?
Yes po.
So if I were you, pronto, gawin niyo na po yung dapat gawin para ma-release na po yung TIN at maibigay na po yung kanyang titulo.
Yes po.
End of the problem.
No problem po.
Okay. So babalikan po namin kayo by next week. By then, meron na po tayong balita. It's either nabigay na po yung TIN, release na, o dili kaya, sabay na, mabibigay na yung TIN at saka titulo. Okay, sir?
Yes po. Subukan po namin yan ng before December 25 po.
Before December 25.
The most po, in case po that we will be, ano lang po, para lang po may konting allowance tayo kasi after BIR po, papunta pa po yan sa Register of Deeds.
Okay, sige.
The latest po that we can provide po is around half po, middle po ng January.
Home! Moly, muntik na ako mahulog sa upuan. Buti na lang, naka-steady ako. Kanina sabi mo before 25, tapos ngayon, middle of January. Ano ba yan?
Ganyan po lagi sinasabi.
Sir Tulfo, subukan po namin kasi po, yan po ang directive po ngayon, is to try na before December.
Sir, sir, sir naman. Sir naman, 2 years. Ngayon, TIN lang naman talaga ang problema, sir. Di ba, TIN? Di ba, sir?
Yes po.
Oh, yung TIN na yan, sir, sandali lang, sir.
After po kasi ng...
Yung TIN na yan, madali naman niyang kunin sa BIR. Konting follow-up lang, sir.
Yes, sir.
Di ba?
Pagka po, yes, sir. Explain ko lang po, Mr.
Maliban na lang pag sinabi ng BIR, hindi namin pwedeng mabigyan ng TIN yan sapagkat ito yung aming dahilan and then i-communicate nyo agad sa kanila.
Tulfo.
TIN lang, sir. Gusto mo ako ng papalo up para sa inyo? Kung TIN lang yung problema talaga. Baka meron pang ibang problema, hindi lang yung TIN. Baka may problema pa kayo. Ayaw nyo lang sabihin sa kliyente.
Mr. Tulfo, yes.
Tinatago nyo lang, tapos magkukunyari pa kayo, Christmas, Christmas. Yung pala, January, baka sa susunod, after Valentine's na.
Wala po akong problema.
Baka tapos later on sabihin nyo naman after Holy Week, Biyernes Santo.
Hindi po, hindi po. Hindi naman po. Hindi naman po, Mr. Tulfo.
Ganun po lagi sinasabi nila.
Ano po?
Ganun po lagi sinasabi nila.
In-explain ko lang po, Mr. Tulfo, in-explain ko lang po, Mr. Tulfo, pagkuha po namin po kasi ng TIN, tutuloy na.
Sir, ganito lang sa paiksin natin, sir, ha? Tawagan niyo po yung BIR right after this show. Mag-follow up po kayo sa BIR. Ano ba talaga ang problema? Kasi kung hindi, sir, kami po ang tatawag sa BIR. Kami po, may pamamaraan kami. Alamin namin kung ano nangyari sa TIN ng kanyang co-owner. At sasabihin ko sa iyo, in 1 hour, pag nalaman namin ang dahilan, agad-agad na sasabihin namin sa inyo, on air, mapapahiya po yung buong kumpanya nyo, yung FILINVEST Corporation. Sasabihin na tatanga-tanga ang taga FILINVEST.
Sir, explain ko lang po na after po kasi ng BIR, pagkuha po ng Certificate Authorizing Registration, isasubmit po namin yan kasama po ng mga ibang dokumento to Register of Deeds po. Sila po kasi ang magta-transfer ng title from pangalan po ng FILINVEST to the buyer's name po. Kaya ko po sinasabi,
Oo naman, sir. Pero sir, wag nyo na pong dagdagan pa yung kalbaryo ng customer ninyo. 2 taon na po nag-antay. Sana ho, wag nang pahabain pa. Tama kang kanina, natuwa na po siya. Pati ako, nung sabi nyo, eh Christmas gift, di ba? Tapos ngayon, after January. Kaya sabi ko, baka susunod yan after Holy Week. Di ba, sir?
hindi naman po, Mr. Tulfo.
Sige, sir.
In-explain ko lang.
Okay, babalikan po namin kayo, sir, by Friday, kung ano pong development. Kung kinakailangan po, tutulong din kami para matapos ng problema. Okay, sir?
Okay po, sir.
Salamat po, sir, ha. Magandang tanghali po. Sige, ganun pong gagawin natin. After this, kami po tatawag mismo sa BIR. Papalap kami. Bigyan yung pangalan ng co-owner niyo. Kami po ang follow-up and then communicate namin. Magtulungan po kami at saka FILINVEST para po sa inyo. Okay?
Sir Raffy, maraming salamat po. Nakuha ko na po yung titulo ng condo ko. Hindi po kayo nagkamali. Bago po magpasko, nakuha ko na po siya. Merry Christmas po. Maagang pamasko po para sa akin.